Ligtas ang malusog. Mahalaga ang kalusugan sa bawat isa sa atin. Matatamo ito kung naisasagawa ang iba't ibang wastong kilos at gawi sa pagpapanatili nito. Ang kalusugan ay kayamanan. Ang pagiging malusog ay mabisang sandata sa anumang uri ng sakit. Mga dapat gawin upang maging malusog. Una, pagkain ng mga masustansyang pagkain. Pangalawa, regular na pag-inom ng tubig. Pangatlo, hindi pagkain ng junk foods. Pang-apat, pagiging malinis sa katawan. Panglima, pagkakaroon ng sapat na oras ng pahinga. Pang-anim, pagkakaroon ng positibong pag-iisip. Awitin ang likhang awit sa himig ng Sitsiritsit Alibangbang. Pagkatapos, sagutin ang mga gabay na tanong sa sagutang papel. Mga gabay na tanong. Ano-ano ang mga wastong kilos at gawi ang nabanggit tungkol sa pangangalaga ng kalusugan at kaligtasan ng katawan sa awit? Sa iyong palagay, bakit ang pagiging mapagpasensya at pagiging mahinahon ay may kinalaman din sa pagpapanatili ng iyong kalusugan? Suriin ang mga larawan sa ibaba, tukuyin kung ang mga ito ay makatutulong sa pagpapanatili ng kalusugan at pagkakaroon ng ligtas na katawan. Lagyan ng check ang kahon na nasa larawan kung ito ay nakatutulong, at X naman, kung hindi. Pagkatapos ay sagutin ang mga gabay na tanong. Gawin ito sa sagutang papel. Ugaliin ang paghuhugas ng ating mga kamay. Matulog ng maaga. Huwag kalimutan ang pag-inom ng tubig. Magsuot ng face mask.
Mga gabay na tanong. Una, alin sa mga ito ang iyong karaniwang isinasagawa? Pangalawa, ano-ano pang mga gawi o kilos na iyong isinasagawa na maaari mong ibahagi sa iba na makatutulong sa pagkakaroon ng malusog at ligtas na katawan?